Hello mga kaabos. Magandang hapon sa inyong lahat. Narito kami ngayon sa clinic kasi uh, magpapa ipapa-check up namin ang aming mga ngipin, kaming mag-asawa. Eh, si Kaabos. Ayan o. Oh. Dito kami ngayon sa ayan, sa dental clinic. Ayan mga kaabos. At uh, titingnan kung anong resulta sa sa kasi i, ano man daw, i-x-ray daw ang ang aming munang ngipin at aalamin kung magkano ang ang aming magagastos. Ayan mga kaabos. Oh. Ayan. Ayan. Okay. Pasok muna ako sa loob mga kaabos.
eleven A M. Okay, in the office.
Nandito kami ngayon sa loob mga kaabos.
This one for the deep cleaning.
Naghihintay sa tawag sa amin. Ayan. Mangungonsulta pa si Aya dito sa loob.
That without insurance, right?
What, like it's hard?
Titingnan natin ang kagwapuhan ni Kaabos.
Is that, is that the good? Can I ask you the doctor question? Excuse me, doctor. The deep cleaning is gonna be in twenty-two.
Panganay at bunso. Oh.
Gonna be okay after that go the, the crown. Okay, thank you.
Mga magkambal yan, puro mga gorda.
Gonna need just a receipt. Yeah, without the insurance.
Ano sabi? Wala, nangamusta lang.
Asan na yung papel? Dinala mo?
Mamaya na.
May mag-gitar ng
Hello mga kaabos. Andito kami, kakain daw kami sa ano? Sa sa Sushi King. Lilibre kami nila ni Aya. Ayan mga kaabos. At uh, lumabas na kami galing dun sa clinic at babalik na naman ulit bukas. Papakita ko sa inyo mamaya mga kaabos kung magkano ang babayaran sa ngipin ko at saka kay kay ano kay kaabos. Ang laki ng babayaran sa mga ngipin namin, thousand thousand. <laughs> Ay nako, ako'y ano, ay, kagustuhan man talaga ni Aya nga maging maayos ang mga ngipin namin. Kaya papasalamat din ako sa anak ko nga sinisikap niya nga maging maayos ang aming mga mga ngipin kasi kailangan daw maagapan. Ayan. Ayan o, papunta na. Nasa loob na sila. Ayan mga kaabos. Ito. Nakalagay open. Sushi. Susunod dito si Mark kasi tinawagan ni Aya. Ayan o. Dito kami pupunta. Ayan. Ayan ang mga nakadisplay rito nga. Kung gusto mong mag-order, ayan. Doon na sila, pumasok na mga kaabos. Tapos bukas, babalik kami doon sa sa dentista na pinuntahan namin.
Sa loob pa, may sa loob ka na na mga Pilipino, mga Meksikano, mga ano.
Wala tayong memory.
Yan na si Mark.
Wala. Sabi niya, hindi naman ikaw may appointment, bakit ka pala dito? Hindi naman ako may appointment, magbihis pa daw ako. Hindi naman gagawin pambahay. So my, hindi ka pwede sa beef. Gusto mo ng kanin fried rice? Fried rice.
You copy me the time.
Ano ano mo yung mga orderin mo? Wala, mamili ka na mamili ka na appetizer.
Si Mark na dyan.
Wala dyan, mamili ka na appetizer. Kahit ilan, kahit ilan ang order mo dyan. Ang dilim pa naman. Ba't ang dilim dito? Hindi ko mabasa. Ang init kasi. Fried rice. Gusto mo na ano padre? Yung parang pansit-pansit? Pero anong gusto mo? Shrimp, yung hipon o kaya manok?
So how many are we having?
Five.
Okay.
Five. We're still waiting for one person.
Do we want to get some orders in or just the drinks for right now?
Um, yeah, we can get some appetizers.
All right.
Um, four shrimp tempura, one edamame, two crab bite, um, two spring roll, and two siomai dumpling.
Is that all for right now?
Yeah.
All right.
Wala pa si David. Wala akong alam sa sushi.
Mga kaabos, ito na ang mga order namin. Yung una, ano lang, aperitibo na ubos na namin. Ah, lang, langustino ata yun at saka ano. Yung, ewan ko anong pangalan nun. Su-, su-, basta sushi. Masarap, mga kaabos. Kaya ngayon, padating si Mark at saka si, si, si Bugoy, si Matthew padating. Eh, mga kaabos, baliktad pala <laughs> yung, yung pagbidyo ko. Ayan. Buti na lang hindi pala nakaano kasi nakapula ang ano. Ayan. Narito na kami ngayon. Yan, naghatid na ng pangalawang ano, second plate.
Ang sa tumoy, dalawa mo kadikit, tipak mo, tanggalin.
Mamaya nyo malalaman mga kaabos ang resulta sa aming pag papacheck up sa aming mga ngipin ni Kaabos.
Kasi yung tamoy sa baba,
Ayun.
lima.
Mm, antabayanan nyo po mamaya. At ngayon, padating si Mark at saka si, si Matthew.
Hindi, kasi matibay pa siya.
Yan. Dito muna ako sa kabila kasi Ano?
Manang mo to. Ano mo to? Sarap yan, may saging. Hindi ka maanibago niya sa sushi na yan. Luto yan. Bakit yung kamarero natin?
Ayan. Libre kami dito.
Hindi na, malapit lang tayo sa bahay.
Wow!
Hello po, ma. Hello po, pa.
Hello!
Kamusta po?
Mm, ito okay na.
We were so hungry. I'm sorry.
I woke up too excited and then I was
Yeah?
Hello, Pogi!
Nandyan yung check sa loob.
Ah, nagbayad na ba si Casey?
Hello!
Ay, dalawa. Ay, pinaghiwalay niya. Bakit account niya at saka account ng mama niya? I'm gonna call that.
Tapos na yata kayo kumain.
Dude! Tapos pala si Manong, tapos ako hindi pa.
Order ka. Ito pa oh. Ito pa oh.
Too fast?
Uh, can I eat that sushi?
Wala raw silang gatas to niya.
Yes.
Order mo na, order.
It's spicy here. You have sushi here.
Yeah.
Oh.
Here.
Ilan mga yan, ma'am?
Ha?
Yan maghapunan kasi, ano,
I want to learn how to eat.
Oh, you have
tartar din na nag-magahan.
Sino?
Kain mo siya ng ano.
No more.
Ay, ito, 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 ito.
Ito, ibigay mo to ay kay Mark.
Ano ito nagamit?
Do I take
Haya.
Ah.
Ayan oh.
Ay, order niya sarili niya. Mahilig yan sa baka.
this? Oh, it's my.
Ah, ano ba? Yes. Wait lang. I'm gonna wait for the guy.
Poke it. Poke it.
Yeah.
Ayan mga kaabos, tapos na, mabusog na kaya masaya na oh. <laughs> Hi. Hello.
Pero pag pero ako, ayaw na.
<laughs> Mabusog na ka, mga kaabos, kaya yan, masaya. Ayan, itong aming financer dumating. Yan ang nagbayad sa lahat. <laughs> Laging kawawa yan, mga kaabos.
Dito gusto magtrabaho ni Dwayne.
Oh, that's fifty cents.
Dito gusto magtrabaho ni, ni Dwayne, ma.
Ano? Asi?
Ngayong verano.
Dito?
Kasi dito yung mga best friend niya eh.
Ah.
Dito mga amigo niya.
Ayan, ayan ang kotse niya. So, sinundo lang kami dito para magbayad. <laughs> Pumasok kami ng ano dito, susihan.
Kunin ko pala si Mateo, isakay natin.
Hmm?
Mateo.
Ah, sige.
Sabi ko sa akin. Init eh. Oh, grabe talaga ang tiyan ko eh.
Ano?
Ang busog.
Pero usog.
Matthew! You ride with me?
Ayan, mga kaabos.
Bye. Bye-bye. Tara pa. See.
Sige na, salamat Mark.
Text mo na lang ako pag, mag, okay? Ano oras ka uwi?
Yan, papunta na si Mark sa kanyang kotse. Kasi kami, nakabukod kami. Ayan siya. Pumunta lang siya para bayaran <laughs> yung kinakain namin. Ah, ayan o. Mautak kasi si Aya eh. Tinawagan. Para hindi siya ang makabayad. <laughs> Yan, pauwi na kami. Mga kaabos. Ang laki mga kaabos ng bayaran ko sa ngipin. Kaya ayan. Balik na ulit kami dito sa kotse ni Aya. Ayan mga kaabos.
Sinapan namin ito sa Espanya. Pagbabalik kami sa mama mo, tapos maraming ano, isda.
Kailangan talaga may sapin kang karton pa o kaya ano?
Plastic talaga.
Plastic. Oo.
Tapos may karton. Kasi kahit nakapasok sa plastic, ilagay mo.
Mangamoy.
Nangamoy pa rin kahit walang tulo.
Oo.
Sa plastic ko, ano ko ba? Isda, grabe naman eh.
Mana may ballpen ka ba dyan nakita?
Ang dami. Parang bagong bilya. Uh-huh. Wow, ang ganda ng mga bulaklak. Sobra.
Three giant
Dito talaga magsawa ka sa mga bulaklak. Napakaganda. Ayan.
place.
Ganado naman yan si
Init eh. Ah, Matthew, I'm done.
Hello mga kaabos. Ito. Narin, narito na kami sa bahay dumating. Ay, nung kumain ako ng sushi, oh, ito. May nakagat. Sino kaya nagbanggit sa akin? Kasi nakagat yung labi ko. Ayan, papaliwanag ko na sa inyo. Mga kaabos. Teka lang.
Ito yung resulta oh, sa pagpunta namin sa dental clinic. Ayan. Ayan po ang yung lugar sa akin. Sa akin. Hindi ko akalain na lahat pala ng ipin ko sa taas ay bubunutin. Kasi hindi nga sumasakit pero unti-unti na lang daw yan ma kusang ma ah, tatanggal, la, malalaglag na lang siyang kusa. Kasi hindi na daw matibay ang ano kahit hindi sumasakit. Ayan po. Oh, ang kay ano pala ito? Ang kay Kaabos pala ito. Ito. Kanya pala ito kasi ayan oh. Mas mahal yung sa akin eh. Ayan. Kasi siya nakapagpabunot na siya sa Spain. Ako hindi. Ayan.
Ain't nothing wrong with you.
two thousand eight hundred. Aywan ko kung ano. Kung yan ay bunot lang. Wala pa akong alam dito. Basta may papel nga ibinigay si Aya lang nakakaalam nito. Kasi siya man ang, ang kausap doon. Kasi siyempre hindi man namin lahat naintindihan ng paliwanag ng dentista. Kasi gusto talaga ni Aya nga maayos ang ngipin namin. Ayan. Tapos ngayon, eto,
Forgive or forgive us.
eto, ayan. Yung sa akin, ayan oh. Ang daming bubunutin yung para sa akin. Ayun oh, Ana Bregoli. Ayan. Eto. Ayan ang mga total oh. Ayan. Ayan.
Ask the farm.
Ayan.
Try to get the whole damn foot, but I missed.
Ayan.
First two toes instead. You that yourself?
Ayan. Ayan. two hundred forty-seven ang bawat bunot.
They're sending me up to the farm tomorrow.
Isa. Siyam ang tatanggalin. Ayan po lahat.
Get out of that hellhole alive.
three thousand three hundred seventy-eight.
Well, you should.
Ay, nako po, Diyos mio, ang laki. Ayan, mga kaabos.
Kill you a thousand
Ewan ko kung anong, anong paraan ang gagawin nito ni Aya nga. Dalawa kami. Ayan, oh. Mas mahal ang sa akin kasi mas marami ang ano, ang wala nga akong interes nga mag ano eh kami dalawa pina pina-schedule na ni Aya kasi ah, ang kay ama nila ang sumasakit ang ipin pero ako wala akong naramdaman. Ngayon, natanggal naman bigla, nalaglag isang ipin ko tapos yung yung postiso nga isa na na Natanggal yung nakadikit. Nawala, hindi ko na nakita. Kaya ang gagawin, aalisin na lang lahat ng mga ngipin ko dito sa, sa taas. At ayan. Ayan ang halag. Ayan ang kay Kaabos. Ito ang sa akin. Ayan, three thousand three hundred seventy-eight. Ewan ko kung anong gagawin dyan na paraan ni Aya. Nga, ngayon ay mabayaran lahat. Ayan, mga kaabos. At ito ang sample na pinakita ng dentista. Ngayon, yung ngipin na ito, yung may-ari, ibang tao, yan ang sample. Dati ayun. Tapos nung matapos na, ito ng itsura. Ayan. Bueno mga kaabos, malalaman nyo kasi bukas, pababalikin ulit kami doon sa dentista. Kasi hindi naman yan lahat sabay-sabay na bunutin. Wala naman sinabi sa akin na bubunutan na ako ng ngipin. Si Kaabos lang, bubunutin na yung dalawa mo ng ngipin niya. Basta pabalik-balik lang daw kami ng sa dentista. Ayun. Tapos, pag nabunot na daw lahat, dalawang linggo ulit kami pababalikin. Ayun ang paliwanag. Pero hindi pa lahat-lahat alam. Tatanungin ko pa kay Aya kung yung ba lahat ang bayarin o, o bunot lang yan. Kasi sila lang naman ang nag-uusap ng, ng dentista. Ayan. Ayan mga kaabos. Salamat sa inyong pagsubaybay. Thank you.